Hello everyone and welcome to the episode. For this episode po is magpapalit tayo ng gulong sa Tyre Guys Garage sa may Daang Hari. Cut off time is four thirty and meron pa tayong onting oras para humabol. And I hope sana hindi tayo matraffic. And onti na lang din yung gas ko. <laughs> Ayun ako. Let's do this. So ayun, um, papalitan na yung gulong ko which is stock Dunlop Sports Max three hundred G P R. Ayun, papalitan na to kasi yung likod nag-ano na siya eh. Nag-square off na, kaya parang ang dulas. Bale yung papalit natin na gulong is Bridgestone T thirty-two Battlax. Uh, napili ko to kasi ito yung nirecommend sa akin even sa mga international group ng Z nine hundred R S, yung iba kinukuha to. And then yung other option is yung Road six. Ang problema nun is double the price, kaya ang sakit sa bulsa. Eh, right now, ang importante lang naman is mapalitan, kaya kinuha ko muna yung second best option na pasok sa budget. Ayan, ito yung mga kasama namin, nagpagas lang kami. Ito si paring Migs, Migs two Wheels, paring Kit, tapos si paring Gab. Time check, three twenty-five. So, oh no. two hundred. Mukhang inner road siya eh. Nakarating na daw ako. Saan? Ah, ito. Ayan na, dumating na kami. Very good. Hello. Lahat po kami. Hindi, joke lang. Ako lang. <laughs> Ah, yung ano po, yung battlax T thirty-two. Ayun. Uy.
Porket maliligo.
<laughs> Nakarating din. Oh. Medyo late. five minutes. Ayan. So, ito yung Tyre Guys Garage. Nirecommend. Dito ako kumuha ng gulong. So, ayun. Kahit si Jao Moto, dito ata nagpagawa eh. Pagkakalala ko. And, kaya dito ako pinili kasi kompleto sila sa equipment. And yung stocks nila, goods na goods. Bagong-bago.
Ah, okay. Yung T thirty-two po.
Mm.
one twenty tsaka one eighty.
Mm. Ha, yun lang po, yun lang po.
Ayun lang po.
Hindi naman.
Kasama sila. <laughs>
Ah, pwede naman din. <laughs> Fill up natin. Ah, sige, sige. Lagay natin. Yan yung gulong. Kailan po yan ano niya? Production date? Hanapin natin.
twenty twenty-two po, sir. Uh, thirty-three twenty-two ang harap, ang likod, twenty-five twenty-two.
So, anong size to? one twenty. Tama. Okay. Ayun na.
Ayan, Tire Guys Garage. Papalit na rin kayo. Oh. Ito yung pinakamahal na sapatos na binili ko. Para hindi sa sapatos ko. May kasama po kami, ano, security. So, po yung mga kasama natin. And ayun na nga po, tapos na, kompleto na. Natapos na ang pag-install ng bagong gulong. This is the Bridgestone battlax T thirty-two, uh, oriented for touring. So, one twenty seventy by seventeen sa harapan, and then one eighty by fifty-five and seventeen sa likod.